So good morning guys, for today's vlog. Panibagong adventure naman yung ating gagawin. Manguha kami ng karakol. So umulan kagabi at nagsisilabasan yung karakol pag umulan. So samahan nyo kami guys sa panguhuli. Kasama natin yung mga tropa natin.
So guys, panibagong adventure na naman ang ating gagawin guys sa umagang ito. Aakyat tayo ng bundok guys para manguha ng karakol guys, kung tawagin dito sa aming probinsya. So manguha na rin tayo guys ng mga pwede nating igulay. Idala natin guys pauwi ng tahanan guys. So yun guys, shoutout nga pala kay John Kemuel Peña. Thank you nga pala sa pag-like and share sa aming page. Salamat sa inyong suporta guys. So ito na nga guys, meron na tayong unang nakuha na karakol guys. So ano nga pala tawag nito sa inyo guys? Pwede po nyo naman paki-comment guys. So guys, ito nga pala yung daan. So medyo mahirap talaga guys kasi matataas na yung damo dito. So nasa taas din kami guys ng bundok na guys. Masyado nang mataas yung aming inakyat. So patuloy tayo guys sa paghahanap guys.
Ayan guys, yung isa nating kasama may nakita naman pong isang karakol. Tara guys, lapitan natin. Medyo mahirap ang daan dito guys, sa sulok na to. Siya nga pala guys, yung karakol nga pala nagsisilabasan sila pag ganitong tagulan. Kasi gusto nila sa mga malalamig na lugar. Siya nga pala guys, mas maganda manguha ng karakol kapag gabi kasi naghahanap sila ng kanilang pagkain. Kaso pag gabi naman guys, delikado.
So guys, meron na naman tayong nakuha guys. Oh. Ito guys oh. So guys.
Yan! Himas mo! So guys, konti pa lang yung nakuha namin guys.
Pumutong.
So nakakauhaw guys. So makuha kami ng guys ng buko.
So ayun na pala guys, umakyat na yung kasama namin ng buko para makapag-inom na kami ng sabaw ng buko kasi nakakauhaw guys. So ayun guys, nakakapagod umakyat ng bundok guys at maghanap ng karakol. Kaya naisipan muna namin magpahinga at uminom ng sabaw ng buko.
So guys, ito kumuha rin kami ng pako.
So yun guys, patuloy tayo sa paghahanap ng karakol guys, para makarami tayo guys. So yung ating kaibigan, mayroon din siyang nahanap guys. So ayun guys, malaki guys oh.
Oh. So guys, may nakakuha yung ating kaibigan guys. So guys, meron din tayong orchids. Oh, so guys, mga. Oo.
Siya nga pala guys, pupunta tayo sa may ilog guys, lipat tayo ng spot pagkukuha ng karakol.
So ayun guys, narating na namin yung sapa. Ayan. So teka lang guys, mayroon kukunin yung ating kaibigan. Ayan. Ito. So ayun guys, oh. Dikit na dikit dun guys. Ayan. So guys, nakarami na tayo guys. Guys, may nakakuha yan. Isa lang, salo lang. Dalawa. Oh, ayun, dalawa guys. So guys, oh. Tarsan guys, Tarsan!
So ayun guys, meron naman nahanap yung ating katin guys. So guys, malaki guys yung nahanap niya.
So guys, meron tayong nakita guys. Mahirap yung daan dito guys. Oh, up and down. Guys, oh. Umakyat na guys. Ayan guys, may kita na naman guys. So ayun guys, oh. Bukas, bukas. Ayan. So guys, ayun na oh. Sarap maligo guys.
So ayun guys, medyo nakakarami kami ng nakuha guys. So patuloy pa rin kami guys sa paghahanap para marami talaga yung makuha namin.
Ayan guys, oh. Lagyan, lagyan.
So guys, nanguha nga pala yung ating kaibigan ng tibayong kung tawagin sa amin guys. So ano nga pala tawag nito sa inyo guys? So ayun guys, oh. Paki-comment naman guys.
So hello guys, merienda naman tayo ngayon guys. Pahinga tayo. So, tapos na kayo manguha ng ano, karakol tapos pako. So merienda naman tayo guys. So ito yung aming pagsasalu-saluhan guys. Tapos maliligo din tayo guys. Ayan guys, oh. Nakita kami ng magandang spot na paliliguan guys.
So ayun guys, sarap na sarap dito maligo guys. So sobrang lamig guys ng tubig dito guys. So kahit pagod guys, naligo pa rin kami kasi nabasa na kami guys ng ulan.
So, tapos na kami maligo ng ano, sapa, ilog. So, pauwi na kami guys.
So ayun guys, pauwi na kami dyan sa mga oras na yan guys. Pero kahit na pauwi na kami dyan guys, naghahanap pa rin kami ng mga gulay natin kahit na ano, tulad ng pako guys. Naghahanap rin kami guys ng gabi kasi masarap ang gabi kung tawagin sa amin ay bonor. Masarap po yun gataan lalo na umuulan dito sa amin.
So ito na nga guys, nakakita na kami guys ng gabi guys. Nanguha na rin kami guys. So para may maidala din kami pauwi ng bahay guys.
Ito talaga ang kinagandahan sa probinsya guys. Ang gaganda ng tanawin at fresh ang hangin. Makakapag-relax ka talaga lalo na kapag pagod ka galing sa trabaho guys. Tingnan nyo naman. Hanggang dito na lang po guys. Salamat sa panonood at pa-follow na din ang ating Facebook page.